Mama. Nagtatampo yan. Good morning guys. Yan, welcome back ulit sa ating vlog. Ayan o, si Mama. Patawad po, patawad. Patawad.
Dito, dito.
<laughs> Pupunta kami sa Talyer ngayon guys. Kasama ko si Kuya at saka itong ayaw magpaiwan. Ayan, ipapacheck ko lang yung sasakyan kasi gagamitin namin mamayang gabi to. Pupunta kami sa Laguna at Quezon. Ihatid ko nga pala yung anak ko tsaka yung mga bata dito.
Ayoko na pauwi si Ate Tala.
Bakit ayaw mo pauwiin si Ate Tala?
Dito ko na lang siya papatulugin.
Dito, bakit?
Meron akong kalaro.
Para meron kang kalaro. Nako. Tayo mo pauwiin si Ate Tala ay may pasok na yan sa Monday. Guys, araw nga pala ng Sunday ngayon. November 4 na. Okay, let's go. Ayan na si Kuya.
Na lang si
Kita-kits sa shop.
Mahalagotok banda dito, hindi ko makita eh. Ano natin ang degreaser. Busing na yata ito mga to. Ano, yung kanyang, ano bang tawag dito? Ball joint. Linisin ko lang guys. Para mamaya. Ano, sobrang kapal. Mamaya lalagyan natin ng langis para <clears throat> hindi siya nag-iingay.
Nandito nga pala tayo mga kaibigan sa Candelaria, Quezon. Ano, kahatid ko lang sa anak ko. At ngayon pauwi na ako. <laughs> Hindi ko na na-videohan guys yung pagpunta namin dito. Pero ngayon pauwi na ako guys, kahatid ko lang sa anak ko. At ang oras ngayon ay eto. <clears throat> Ayan. 3:31 ng umaga na. Ayan, araw ng linggo na ngayon. So umalis kami sa bahay ng mga alas 11. Pasado alas 11 ng gabi ano. So nagbiyahe kami ng 4 na oras. Mabilis naman ang biyahe. Parang wala naman traffic. So hinatid pa namin yung mga bata sa Alabang kanina. Bibili muna tayo ng energy drink sa 7-Eleven guys. <laughs> Nantok ako. Ay. Tayo ng energy drink dito sa ano, 7-Eleven.
Ano maingay? Tayo sa highway, oh. Ay. Bumili lang ako ng ano guys, ng energy drink. Open po. Alas 4, 3:53. Malapit na tayo sa San Pablo guys. Nasa San Pablo na nga pala tayo guys. Ano? Kalalampas lang natin doon sa may stoplight. Dito tayo ngayon guys sa Carmona. Sinusundo ko lang si Kuya. Ay, grabe. Ganda. <laughs> Labo. Labas nga tayo. Check ko rin yung sasakyan eh. Di pinagtataka ko bakit laging basa tong ilalim ng ano, battery. Ay, nako. Tayo sa harapan ng Carmona ano, Christian Church. Dito tayo sa ano, Jollibee sa may NLEX. Nabutan na tayo ng ano umaga. Stop over muna tayo guys dito sa ano, NLEX. Sa may ano, tawag dito, gasoline station. Shell.
Grabe. Buti na lang tamang-tama yung ano timing nung setup nung oras na pag-alis ko, no? Dahil pamula Pampanga to Quezon, nakuha ko lang ng ano, 4 na oras. So ngayon, nasundo ko na si Kuya, malapit na kami, pauwi na kami. 6:48 pa lang. Ito. Yan, 6:48 a.m. Ano muna tayo, chocolate. Kumain ka na? Almusal. Groggy na naman tayo, groggy. Guys, kararating lang namin sa ano, sa talyer. Ang sakit ng paa ko. <laughs> Magogorogi na naman tayo. Alright. Lilinisin natin to guys. Ito na yung pagkakataon para kahit pa paano luminis-linis si Isuzu. <laughs> Ay, tinutulungan ako ng misis eh. Ito, babrush ko muna tapos mga gulong. Tapos mga gulong, siguro lalabhan ko yung seat cover. Seat cover kasi ano na. So, okay, let's go. Tayo sa paglilinis. Ayan. Susunod natin mga gulong. Yung loob, ayan. Pero hindi ko pa napunasan yan. Dahil yung pampunas ko, eh nakalimutan. Ay, sus! Ano ko? Bakit nakabukas to? Yun. Okay. Priority ko muna guys yung ano, mga seat cover. Ang dumi. So, ayan. Tapos yung mga sulok na punasan natin. Brush natin hanggang sa likod. Yan, mga gulong. Okay. So, yun na muna yung ano natin. Alright. So, hahayaan ko lang ito nakabukas para sumingaw yung amoy. So, gagawin muna natin ngayon ay mapasok sa loob at matutulog. Tulog muna tayo. Baby Kels! Tulog muna tayo. Hintay ko muna matuyo ito bago ako matulog. Baka mamaya makalimutan ko, biglang umulan.
Buksan ko muna para sumingaw yung ano. Ang pangit pala nito. Ngayon ko lang nakita yung ano. Ito ay maganda pantanggal nito. Ali. Ay, tara na. Pasok, pasok. Tara, tara, pasok. Bebe. Pasok, tara. Alin?
Yung cellphone mo.
Di pwede na. Kina-charge ko yung isa.
Sige na.
Pasok na. Sab. Halika dito.
Bye.
Sa loob. Dali.
9:14 lang. Sige na.
Oh. Ay. Ay, gising ko lang guys. At 5:90 na ng hapon. Ayusin natin sa sasakyan.
Ito isang kumakain.
Saan na ba yun? Ito. Baliktad. Yung mga seat cover. Ay.
Dito ta.
Buti na lang natuyo ito.
Wow, it's baby girl. Wow.
Problema nito yung paglalagay.
Baby, mama tuyo na ma. Oh.
Yung tsura niya.
Ha? Tuyo na.
<laughs>
Ano to? May sabsab. Here. Red, violet, and yellow.
Diyan ka lang, hindi ka pwede bumaba. Hindi mo sa kita yung tsura.
Papa.
Yes, once a month, lalaban natin yung seat cover kasi wala bang pampalit.
Yellow na mo. Yellow, violet, yellow,
Tara.
yellow.
So guys, ito nagluto nga pala tayo ng suwang mais. Ayan. Pagkatapos ng napakahabang biyahe natin kagabi sa Quezon. At ano tayo ng sasakyan ano. Ito naman, magluluto tayo ng suwang mais. Alright. So guys, gabi na naman, 7:04. So yan, hanggang dito na muna tayo guys. Maraming maraming salamat. Pasensya na kayo dyan sa mga labahin namin. Ano. Okay. Thank you guys. See you next vlog. Bye-bye.